So ito na nga mga HubbyBees, parang gusto ko magmerienda kaya pumunta ako ng pantry para tumingin kung anong pwedeng lutuin. Nakita ko tong binigay sa akin ng kapatid ko from Bicol na pansit bato. Try kong lutuin, tamang-tama nagchat din yung pamangking ko, bibisita daw sa bahay. Kaya ito si Ate Rose super busy paghahanda ng mga ingredients para sa pansit bato. Parang normal na pansit lang din naman ang pagluto kaya nagisa na ako ng maraming bawang tapos nagisa rin ako ng sibuyas. And then nilagyan ko ng liempo tapos sinangkutsa ko mabuti yung baboy para mas malasa. Hinintay ko lang na maging light brown yung color niya tsaka magmantika yung ating baboy. At nung okay na, iniligay ko naman yung pork liver. Buti na lang may nakita pa ako sa freezer namin. Gusto ko sana chicken liver kaso wala. And then nilagyan ko na siya ng select soy sauce. Tansya-tansya lang yung ginawa ko dyan guys. Tapos nilagyan ko rin pala siya ng oyster sauce para mas malasa. And then nagseason ako ng paminta. Tapos tinakluban ko lang ulit yan at niluto ko for a few minutes para ma-absorb ng meat yung ating flavors. At nung okay na, iniligay ko naman ang kaldo. May kaunti pa kasi kaming natira nung nagluto ako ng crispy pata. Niligay ko sa freezer kaya yellow pa. Kaso dahil kokonti yung kaldo natin, dinagdagan ko rin ng hot water. And then isang pirasong beef cube. At syempre, huwag kakalimutan tikman ang niluluto para may i-adjust ang lasa kung kinakailangan. Pagtikim ko, parang nakulangan ako sa paminta kaya nagdagdag pa ako. At nung kumulo na yung sabaw, iniligay ko na ang carrots at saka ang sayote. Tapos tinakluban ko lang ulit yan at hinintay ko ulit na kumulo. At pagkulo naman this time, niligay ko na yung ating pansit bato. First time ko magluluto ng ganitong klase ng pansit so hindi ko talaga alam kung anong klaseng texture ang dapat i-achieve dyan. Basta hinalo-halo ko lang yan tapos tinikman-tikman ko once in a while. At nung okay na sa akin, tsaka ko na iniligay yung repolyo. At may nakita rin pala si Ate Rose na konting pechay kaya pinalagay ko na rin. Tapos hinalo-halo ko lang mabuti hanggang sa maluto yung ating mga gulay. Nagdagdag pa pala ako ng konting hot water kasi parang nakulangan ako sa sabaw. Hindi ko alam kung bakit pansit bato ang tawag dito. Bakit nga ba? And by the way, kalahating kilo lang pala ng pansit bato yung niluto ko pero ang dami, nakakaloka. At eto na nga, luto na ang ating pansit bato. Nako, excited na talaga kaming kumain except kay Hubby David kasi hindi siya mahilig sa pansit, kaloka. Amo, tikman mo na ang ating pansit bato. First time ko nagluto niyan. Galing kay Tito, bitoy mo yung pansit.
Kain po. Kain po.
Ah, tikman mo.
Ah.
Ang masarap.
Mm. Mainit. Mm.
Ito.
Sarap.
Eme ka!
Sakto. Mm.
Sakto?
Sarap. Mm.
Yay! At ito, tingnan tayo. Kain tayo, let's go.
Sarap.
Sarap, no?
Bagay siya sa ano, tinapay, tasty, pandesal.
Wala tayong tinapay.
Mm.
Okay.
Sarap.
O, ito na, tikman na ang ating pansit bato? First time ko nagluto niya ng pansit na yan.
Ayun.
First time ko rin makatikim ng pansit bato.
Ako din nga eh. Tinignan ko lang sa
Sa ano po ito? Sa Bicol po ito luto sa ano?
Bicol, galing sa kapatid ko yung pansit.
Mm. Panalo yung lasa. Ang sarap po.
Sarap? Yes. Oh, mo na eh.
Sarap.
Kain pa.
Siyempre.
<laughs>
Sarap.
Ayan, matikman mo. First time ko nagluto, Pancit Bato. Galing kay Bitoy, yung...
Bakit bato ang tawag?
Di ko alam eh. From, from Bicol daw yan.
Akala ko dahil ang gumawa nito ay police.
Ah?
Ha?
Yeah. <laughs> Akala ko nga kaya bato kasi dapat matigas yung noodles. <laughs> Parang bato. Char.
Pero mayroon kang atay ng baboy?
Ah.
Mas masarap pa sa ata-atay ng manok.
Wala, tayo, ay, wala eh. Yan lang yung nasa pera.
Pero bawal ka sa atay, bebe! May gout ka!
Nga, tikman mo muna yung pansit.
Hmm? Ay, sarap. Sarap.
Tikman. Mainit.
Hmm. Init!
<laughs>
Mm.
How is it? Oh.
Ang init.
Ay, lasa.
Sarap.
Di ka naman mahilig sa pansit eh. Ini-M mo ako.
Pero sarap.
<laughs> I love you.
I love you.
Kaya take out to. Para sa mama mo, tsaka sa kapatid mo.
Thank you po. Sobrang sarap. Napa-take out ako.
<laughs>
<laughs>